Bali, ipapakita namin yung proseso ng pagkakabit ng trellis net. Yan po. So bali, may ano tayo, tali na nylon. Dito, ito, ito, ito. Ito yung nylon. So ipapasok lang yan. Yan, oh, napasok na. Sa taas, inuna sa taas. Bago sa baba. Ano, yun. So bago pagtalian. So katapos niyan, oy, ano yun na daw? Dapat isang paniyo. Dit kawayan.
Taas.
Taas.
Baba na.
Baba ala ko, no?
Ay, mga agit tukot.
Oh, asya, ngay tama.
Ini sampa.
Sakto. Bale yan. Oh, tapos naman sa taas, ipapasok na yan. Ito, bali yung hook dito, uh, pinasok nila. Pansin nyo, may hook yan, nakatali. Yan, yan. Diyan yan, pinasok nila. Yun. Ubus na yung silid, ano? Ah, oo. Oh, yan. Ay, sorry.
Ay, pagkitiraning. Padidi.
Hmm?
Lusot lang lusot.
Palusot.
Yun. Yan, pinasok na. Hindi yun kanila panta. So, mamaya, i ano yan, ihilain nila.
Ay,
Bali, itong ano, nabili lang natin to sa online, itong ano, trellis net. So, napakaganda nito mga kabukid, makapal. Tingnan nyo. Napakapakapal nito. Yan. Bali, yung sa baba, itinali muna dito sa taas para paghila nila doon, mamaya, dire-diretso. Kumbaga, ilalatag na to doon. Okay, bali, huhubarin na yung ano, tali. Yun, na ano na. Tanggal na yung tali.
Yun.
Right.
<coughs> Yun, ano na. Bali, hilain na lang yan. Punta doon. Ito naman. Sige. Dali, ayun na, ilalatag na. Ito na ano, itong TRELLIS net. Pira ka linya, ito nabubot niyan, isa.
Hmm.
Pira la ka linya.
Yan he.
Oo.
Asa pa man, asa pa man he.
Aw, sa pala yun.
Oo.
Matipid ka, no?
Kasi nga ano.
Matipid. Mauuna.
Hmm. See? Bali, ayun, ano na. Maayos yan eh, kamatipid na mga yan. Diri yung malaki.
Hmm.
Itaas siya, basta diri yun natin.
Hmm. Ah.
Higtan na naman dito. Yun, bali, ano na. Bali, ano na. Tangkos na nalagyan ng, na, ano na, nalatag na. Bali, ito naman, ibababa to. Ito, ibababa to. Dito na to sa baba itatali. Yan na po. Tapos nila, ano yun, hilain at saka i-fix yung ano, TRELLIS net. Yun na, ipantatali na sa taas para malibil na. Tulad niyan. Ito yung ano, finished product. Kumbaga, ito yung tapos. Mababa siya kasi inano nila, inanat.